Hello everyone! Hello everyone! Welcome! Hello everyone! Welcome kayo sa Mix Vlog! Ayun today.
Hi, do you know Brian Yasuma?
They don't know. Ayan, samahan nyo kami Kate, I'm talking!
Because they're not from
Samahan nyo kami magpapapalit ako ng gulong ng aking Montero.
Because they're not Mommy.
Ayan, samahan nyo kami guys. At traffic tayo ngayon. Happy weekend!
Mommy! Mommy! Because
Stop light, stop light. Diba? Stop light tayo. Ayan, dito na ako guys. Dito na ako sa Talyer. Antayin ko yung si kuya na lumabas. Don't come out, Kate, ha? Okay. Hi, shout out! Sago-sago na lang kabsat kaya para rin magpabili siya. <laughs> Kuya, magpapapalit ng gulong. Yung katulad nung nasa unahan din.
Ay, ganyan, ma'am, oh.
Oo.
Di abante mo lang, ma'am.
Oro ko pa ba doon?
Ah, abante mo po.
Ah, sige, wait lang. Stay ka lang dyan, anak. Talyer, baby, Talyer. Shout out sa nandyan. Oy, Abra. Huwag ka na. Ay, Kate, don't touch it, ha. Don't touch it. <laughs> Pa-change na po.
Oh, there's a cat! There's a cat!
Oo.
A stray cat.
Aray ko. Wala yun, oh. Ito yung mga hardworking men, guys, di ba? Kapag ano, hardworking men ka. Ayan, dapat malakas yung mga buto-buto mo. Pag ginawa mo yan, oh no, ganyan na pala siya. Your eyes! Yeah. Ang galing, ang galing. Ang galing-galing nyo. <laughs> Diba? Okay. Your head.
Anong gagawin niyo, kuya, sa ganyan? Tatapon niyo na?
Wala na, ma'am. Scrap na po yung ganito.
Pwede lagyan ng halaman eh.
Ay, hindi, ma'am.
Ay, hindi.
Yung pang-jeep po, kasi pag tinabas mo ito, ma'am, ay may alambre po yan, ma'am. Mga pang-jeep po, pwede yun.
Ay! Pang jeep, no, yung alambre. Kasi nakita ko yun sa mga ano, pwede nila lagyan ng halaman. Hindi pala pwede yan kasi may ano daw. Ito yung ipapalit. Ano lang siya, guys, China na gulong lang yan, kaya medyo mura lang. <laughs> Hi, baby.
Hi. For the motorcycle, it's only small wheel.
No, they're going to throw it na. Ayan yung ipapalit. Ah, ganyan siya.
Mommy, are they gonna clean it?
Ah, yeah. Galing. Dali lang pag ano, may mga machine eh, no? Mga gamit, madali lang. Pero ang hirap, oh. Ah, galing. <laughs> Na-amaze ako. Oh, okay na. Pwede na ikabit ulit. Ang bilis lang, di ba? Ito na yung luma, yun yung bago. 12,000 guys yung bili ko dyan sa dalawang pair na yan. Kasi China lang naman siya. Pero di ko alam, may iba't iba naman kapag iba't ibang, ayun, iba't ibang price. Ayan, mura lang muna tayo. Saka na lang natin ipalitan. Ah, ganyan pala siya. Ayan. Ah, ganyan pagpaputok ng pag-alis ng hangin. Tibay nila, no? Gagaling nilang gumawa, no? Pala yun.
Are they removing? Are they removing the air?
Yeah, baby, they're removing the air.
What? Why?
So they will put back the new wheels.
They know how to remove it.
Yeah, I know. But what is the mags?
Are they gonna sell that?
No, they're going to throw it. Ayan, tingnan natin si Kuya.
Because it's very dirty.
Ayan, ilalagay niya na. Yeah, it's very dirty. Bilis lang, no? Galing. Hahanginan na yung isang gulong bago ilagay.
Hi.
At may motor sa may likod ko. Shout out sa nandyan! Hanginan.
Dada, the spray that. You can spray that.
Your head, Kate, ha? Inahanginan nila bago nila ikabit.
I want to see.
Oh, you can see it there, oh.
I want to see it down with no wheels.
Ayan, oh. Careful going to... No, don't come out.
I want to come out.
No, no need to come out. No need na.
Mommy, are they gonna put the wheels there?
No, they're going to throw it.
Where?
I don't know. Ito yung pinalit. Pudpud na siya.
Mommy, what? Why is there? Mommy, who made this car?
I don't know.
Mommy, why they help people
Done na. Done na, guys.
What is the Modelo?
Ay, galing, galing, galing. Say hi. Say hi, baby. Say thank you for watching.
Hi. Thank you for watching. Bye.
<laughs> Okay na, kuya? Baga.
And which is the other one?
Ah, may doble pa siya. Kailangan niya doblehin pala yun.
Is this Las Piñas?
Yes, baby.
Why is that so far? Far house.
Okay na po? Okay.